Ayun oh. Yo, what's up mga kadudskis? Nandito ulit tayo sa San Carlos. Mamasyal ulit tayo. Titingin tayo ng mga, siyempre, mga hayop na binibenta nila dito. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, kung bago ka sa channel ko, please like and subscribe to our channel para dumami na tayo. So, huwag na natin patagalin mga kaduski. Ikot tayo. Let's go! Ayun oh. So, <laughs> what's up mga kaduski? So, nandito na tayo ulit.
Para saan yan?
YouTube.
Ay, YouTube, YouTube.
Bossing. <laughs> So yun mga kaduski, nandito na tayo. Ang dami na naman tao. Mas dumami. Ayun oh. Ikot tayo. Mas dumami ngayon. So, tingin-tingin tayo. Ikot-ikot. Ayun oh.
Eh, para ba sabihin na ito? Eduardo BS, kay laki, Eduardo laki.
Sampi ka kuya?
Ito, sir. 900, boss.
900?
Oh, Paris, Paris, Paris.
Isa? Pares. 900 pares. Ayun, bumili si kuya oh.
Marabo.
Bumili na rin ako dito kanina.
Ah, ayun na.
Ay, nung nakaraan.
Malaki na yun kuya.
Oh, mga ganyan.
Lumaki na. Oh. So yun mga kaduski, yung rabbit 900 pares na. New Zealand daw yun, kaya ibang klase. Medyo mahal.
Ay, boss.
Sampi, magkano dyan kuya?
Sir, ay, 2K, sir, 800 man ay.
Oh. 2K 800.
Ah,
Atanay, sige.
Dos laban na, dos.
2,000?
200 daw.
200? 2,000.
200 pala. Saan na? Sun Racing latan. Kaya akala ko 2,000 mga kadudzki. 200. <laughs> Ang pika sir, sakay? 1K. 1K.
800.
800.
Anak to.
Ay, anak mo. Maamo.
Lahore. Lahore breed.
Laor. Lahore breed.
Ang lalaki oh.
1K?
Oh, 1K. Hen.
Eh, ito.
Yun, lalaki yun. Ito, babae.
Ayun, sa inyo pala yun.
Mas mahal to. Ta, mahirap ang bloodline niya.
Oo.
Hanapin.
Ayun.
Nasa king and queen size sila. Namatay lang yung pares niya eh.
Oo.
Ang laki, ang haba.
So yun. 1K, 800.
800 to.
Ang mga kadudzki oh. Magkano ate? 2.5 pare. 1.5 isa. Mas malaki.
Babae po yung pan, yung pag babae lang kukunin sir, bibili namin ng 1,000 babae.
Kuya Apollo. <laughs> Nag-vlog. Si Kuya Apollo.
Tapos kaya lang dahil kasi tumaba nga sa sombrero ko eh.
Si Kuya Apollo dati natin ano, <laughs> na-feature nung ano, nag-vlog. Ito dati meron tayo nito.
Ano, sir?
Saan kaya sir?
500, sir.
500.
Vlog natin, sir. Vlog, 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 vlog.
<laughs> Vlog.
Vlog na naman, sir.
Ate, ano pangalan niyo sir?
Anong ano niya, sir, ay?
Adventures of Dudzki.
Ah,
Ito sir, magkano?
2.5 yan, sir. Dalawa.
2.5. Anong layan?
English career.
English Carrier. 2.5.
Ano yung vlog mo, boss? Ano yung pangalan mo sa account?
Adventures of Dudzki.
Adventure
Dudzki. <laughs>
Tanda mo na,
Ang hirap naman, sir.
Saan ka? Ang haba. Jay.
Walay 500, walay 1,000.
Ayun.
Depende sa klase, sir.
Depende. Oo. So yung mga kadudzki, depende pala sa klase. Oo. Iba-iba rin yung pangalan.
English Terrier tsaka GBH.
Ang daming ano. Buti nandito si brother. Dito tayo. Sabi ka
750. Ha? 1.5, isa po dara.
750.
750 ang isa. 1.5 ang dalawa.
Dalawa. Jay.
300 isang pares, sir.
300 isang pares.
Jai, 750.
750 ang isa, 1.5 ang dalawa.
1.5 ang dalawa.
Ay, malagay.
Ah, di bali-bali lang yan. Jai, bali to eh.
Dito, sir.
Oo.
150, 300 ang
Sa kulungan, kulungan.
Isang pare, 300.
May kalapati na magano.
Ayos. Guinea pig oh.
Mamoy ramo, agara mo.
Oh, thank you ah. Ayos.
Yan, Bengala yan.
Anong pangalan nito, sir?
Bengala.
Bengala?
Bengala yan, sir.
353 yun, no?
Oo, dalawang babae, isang lalaki.
Ah, dalawang babae. Ayun mga kaduski, dalawang babae, isang lalaki, 3.5.
Wala nga sa amin, 500 lang.
Pang ano, pamparami na yun.
Sila sila.
Ito, saso yata.
Yan, saso yan, boss.
Oh. Magkano dyan, sir?
Bintahan ko dyan talaga, 1-2. Kaya pag kunin lahat, 500 lahat.
Ah.
Para madalian na.
500 isang ulo.
Eh, pag yan, sir, yung sisiw pa lang yan, mahal yan sisiw yun eh.
Mahal, oh.
Alagaan mo pa.
Ayun, saso, 500 isa.
Tira na ba, sir?
Ayan, bibili si sir. Sampigan tan, sir?
Ayan sila eh.
Oh.
650?
650 isa.
Ayan, so Rhode Island.
Rhode Island, no.
Teka ko na yun.
So ito mga kaduski, 650. Rhode Island naman. Iba yung saso dun. Ito, native to eh. Dito magkano, brother? Native lang to, no? Hindi. Depende sa laki, no? Pero native, native lang ba yawa?
Dalawang beses na yan!
No, ay, lalong eh. 350. Ayun.
Mga kaduski, 350. Depende sa klase yung sa native. Ito, Rhode Island 650. Ayos. Yan mga kaduski, ang dami pang ano, maikutan doon. Punta tayo doon, mga kambing naman. Let's go! Ayun oh. Nandito na tayo sa mga ano, mga parte ng mga kambing. Maraming kambing. Nandito si Kuya.
Kambing boss.
Pa-vlog Kuya ha.
Ah,
I-vlog ko lang. <laughs> Pangalan niya sir?
Ronald.
Ronaldo.
Jimenez.
Kay Sir Ronald tayo. Meron silang benta rito. Magkano dito sir?
Yan, 3-5.
3.5. Isa. Pwede nang katayin yan sir?
Pwede na.
3.5.
Malaman na yan. Matataba oh.
Tataba.
Diyan mo malalaman boss kapag kinapa mo.
Saan? Ya, dito pala oh.
Ito. Yan.
3.5 no. May bawas pa yun? Wala na.
Meron pa naman boss.
Meron pa oh. Dito may bawas pa <laughs> yan mga kaduski. Pag yung malaki sir,
Size lang yan.
6 yung ano, pang
Oh, pero malaki. Size lang, mura lang yan. Mura lang tayo magbenta ngayon.
mura na oh. 6 ganun oh, pang ano, pang barako. Magkano sir? Pag may okasyon sir.
Sige po.
Wala ka din 3.5 pero labas yung ano. Ayan mga kaduski. Ito. Marami oh, okay boss nyo. 5-5 dalawa oh. Magkano na yung oh. Vlog lang. Ayan, 5-5 dalawa na. Ayan, babae ka lang sir. Ang dami dito mga ano, bentahan. Ayan. 4-5 oh. Ang daming ano. So, dito lang. Kailangan. 4-5. So yung mga kaduski, pagka pumunta rito, marami kang pagpipilian. Kasi, ano eh, maraming ano dito eh. Mga nagbebenta, mga direct yan eh. <laughs> Wala pang kita. Mga pune.
Kami nagtitinda, wala.
<laughs> Wala. Mas okay nga kayo, meron kayong binibenta eh.
Wala, walang kita. Buti pa yung mga vlogger.
So yun, nakita nyo mga kaduski, maraming mga pagpipilian dito. So ang technique dito, magka-canvas ka lang para ano ka ng makuha mo yung quality sa kamura. Yung mga presyo naman dito, maganda naman eh. Kasi dito kasi direkta yung mga talagang breeder nandito na inaalagaan nila. Pero kaya mura yung bentahan nila dito. Baga ano ka dito eh, direkta ka. So yun, meron pa dun mga kaduski. Ikot tayo, oh. Dami pang tao dun. Tara, let's go.
So yun, 450 <laughs> vlog. Magkano, bossing?
450 po.
450 oh, parehas. Oh. Ito yung calls mga kadudski. Hi kayo ma'am sa vlog. <laughs> Ayun oh. So, andito na tayo mga kadudski. Dito pala mga ano, mga tropa natin sa bungero. Okay sila kuya. Oh. <laughs> Kaya ano yan, binebenta niyo yan? Ah, binebenta. Magkano dyan kaya?
900. 900.
900. Yan, yan sir. 900 din. Texas no? Texas. So yun mga kadudski, 900 daw. Oh. Eh, ayan sir. Binebenta nyo? Magkano? 1.5. Dito pala mga kadudski, mga pansabong naman. Ayan, mga bentahan nila 1,000, 2,000, hanggang 900. Depende sa klase. Ayun oh, practice mga kadudski. Ayun oh. So nakaikot na tayo mga kadudskis. Medyo pagod na rin tayo. So dito may pagkain din oh, pag nagutom oh. Ayun oh. So pag nagutom, sakto. <laughs> Sige. <laughs> May buko juice po. So hindi ka nalalayo, meron pang mami sa pares oh. Mami pares, yun oh. Sarap. <laughs> Si brother. Sir, magkano dito?
500 lang, boss.
500. Anong lahi yan, alam mo?
Bandam, bandam.
Ah, bantam, yung pandak, no? Sa kalapati nyo?
Kalapati namin. 500 pare.
500 pares, mura. Anong breed yan?
Tipler, sir. Tipler.
Hitler. Pangalan niyo, sir?
Dodong.
Oh, si Sir Dodong. Oh. Gusto niyo ng mura na ano, dito na kay Sir Dodong.
Ang lahi, anto lahi to ya, ma'am, eh?
Ano, terrier.
Terrier. Pigad tan eh.
Yan, 1.5.
1.5. Ito ay.
Ito, Labrador Mountain.
Pigay.
2.5.
Ay.
Mestizo Husky. 1.5.
Ah, Husky. Yes, sir. Sampiga dyan, sir? 1.5. Anong lahi ito, sir?
Doberman nila.
Ah, Doberman. Parehas man.
Salamat, salamat, sir.
1.5, oh, Doberman lang. Guinea pig ya, wa, sir? Guinea pig ya. Sampiga eh?
250.
250, 500 pares, oh.
Oh, 250 sa
250 sakey. Pigay may native, eh?
Kasi nga yan talo ay 600 lang, ano.
600 tatlo.
Oh.
May banda mo, eh.
1,000 to.
1,000. Oh. Eh, 1,000 yung maliit. Ito, 600, tatlo, native.
Oo.
Ayos. Thank you, sir. Ayun, no. So, yun mga kadudzkiis. Nakaikot na tayo. Nakita na natin yung pinuntahan na, ano, mga benta nila. So, kita nyo naman, ang daming pagpipilian. Saka mga presyo nila mura. Saka yung mga pets nila dito, lalo na yung mga aso, mga naka-deworm na yun. Saka may mga 5-in-1 yung ano na yun. May vet card na yun, mga kadudzki. So, mas okay dito bumili. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mga kadudzki, please subscribe to our channel at please subscribe to our channel, Adventures of Dudzkii. Saka paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo, di ba mga kadudzki? So basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga kadudzki. Siyempre, bawal pa rin ang tamad. Peace, dudes!